Alam mo kung ano yung mas mabilis pa sa scam? Yung business partner na nagsimula sa salitang, tiwala naman tayo sa isa't isa, di ba?
Tiwala naman tayo sa isa't isa, di ba?
Marami akong kakilalang magkaibigan na halos magkamag-anak na ang turingan. Pero nung nagsama na sila sa negosyo, hindi lang negosyo nila ang nasira, pati relasyon nila. Kasi kahit gaano nila kamahal ang isa't isa, hindi ibig sabihin nun pareho na kayo ng value pagdating sa pera. Pera, commitment, o maging decision making man yan. Kadalasan kasi, nagiging kampante tayo. Kaibigan ko to, pamilya ko siya. Minsan nga hindi na natin iniisip yung kontrata. Nakatiwala kasi tayo dun sa relationship na meron tayo. Hindi masamang magnegosyo, pero nagiging masama yan pag nagkaroon ka na ng conflict sa kamag-anak o sa kaibigan mo. Magkaiba ang personal at professional relationship. Hindi exemption na may tiwala ka kahit walang accountability. Kaya ikaw, kung nag-iisip kang magbukas ng negosyo at kasosyo ang kaibigan at kamag-anak mo, think twice.